Hello sa lahat. Ang video ito tungkol sa blessings ni Father God para sa atin. So, sa harap nyo, merong tanim ako ng tanlad. Nakikita nyo, madaming stalks ng tanlad. Mga 7 stalks na tanim ko. 2 months nagawa ko to. After a while, nag-harvest ako pero madami pa rin <laughs> ang leaves, na? At na-multiplied, mas lalong nadoble. And ito ang example sa ating buhay when we submit to the Lordship ni Jesus Christ sa ating buhay at gawin natin ang kalooban ng Diyos. Itong mangyayari sa buhay natin. Blessings, parang katulad ng tanlad. Madami, overflowing, overflowing sa paso. Sa tingin niyo, even kung gusto kong i-harvest kalahati ito, in 2 weeks time, mas madami ulit. Baka doble pa. So, yun ang message tungkol sa tanlad ito is kailangan mag-submit tayo sa kalooban ng Diyos by humbling ourselves to the Lordship of the Lord Jesus Christ at gawin natin ang kalooban ni Father God. Tapos, bibigay niya tayong biyaya. Sobrang daming biyaya. Example lang etong paso, parang buhay natin to. Ito, ng tanlad, ang blessings ni Father God sa atin. Yung tanlad ng stalk, ang seeds. For example, Word of God. Yung will ni God sa ating buhay. When I planted yung Word of God sa paso, which is my life, and yung soil represents yung puso ko, okay? When you plant it, it will grow, diba? Tapos, over time, kung you continue to do yung will ni Father God, mas lalo madaming mga blessings ni Father God sa atin. And mas lalong if you prune natin, putol natin lahat tong mga leaves para gamitin natin sa pangluto or so, or pang tsaa.
Tapos mamaya mabubunga ulit, mas madami pa. So ganyan ang blessings ni Father God sa atin kung sundin natin ang utos niya sa buhay natin. Araw-araw. So, yung mga taong sasabihin, ay, ang dami kong problema, yung utang, itong kailangan ko. Huwag niyong isipin ang mga problema niyo. Put God first. Gawin niyo ang kalooban ng Diyos. And paano mong alam ang kalooban ng Diyos? Tanungin mo siya. Magdasal ka sa Kanya, kay Jesus Christ, and sabihin mo, Lord Jesus Christ, ano ba ang kalooban mo para sa buhay ko? At itong sasabihin ko sa inyo, huwag niyong gawin ang kalooban ng Diyos para merong kang kapalit. Kasi gusto mong to pay your utang. Hindi. You do God's will kasi gusto mo siya masaya. Mahal mo si Jesus Christ. Alam mo tama ang dapat mong gawin to obey God's will. It's not out of self-ambition or selfishness. So, ito nang yung mensahe tungkol sa blessings ni Father God. And sana natuto kayo at na-inspire kayong gawin to. Na don't worry. Trust God. He loves you. Mahal ka ni Jesus Christ. That's why namatay siya sa krus para sa'yo. Para hindi nang patawarin ka ng lahat ng kasalanan mo. Pero para when sa buhay mo, masaya ang buhay mo. At with the doing God's will at the same time. So, ito ang end of the video. May Jesus Christ bless you.